Welcome back ulit sa channel mga kaibigan. Sa video ko na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano magayos ng isang flashlight. So ang problema kasi nito, nagcha-charge siya pero hindi siya nag-on. Yung ilaw niya sa flashlight is wala. Dito sa clip na to is bukas na siya. So lahat ng screw kanina na pinakita ko, na-screw up ko na siya. So ito yung loob. Yan, papakita ko sa inyo yung loob. So dito nakikita nyo, yung kulay itim na malaki, ano yun eh, lead acid yun. So tignan natin ang voltage. Yun ang kanyang voltage mga kaibigan. 2.2 lang yung lumalabas. So ang minimum voltage kasi ng isang lead acid na kagaya nito sa mga flashlight is bumababa sila ng 3 volts. Maximum na yun, kailangan hindi na kayo bumaba ron sa limitation niya, kundi masisira siya katulad nito. Ang gagawin ko naman dito sa isang clip na to mga kaibigan, tatanggalin ko yung kanyang circuit board. Tapos ipapakita ko sa inyo kung ano itsura niya. So ito, yung flashlight na ito is nagkakahalagang mga 600 to 700 pesos sa Ace Hardware store sa SM. Tapos ito lang yung <laughs> laman niya mga kaibigan, no. Patatawanin ko na lang talaga yung itsura at saka yung presyo. Yan. Meron akong magic na gagawin dito mga kaibigan, kaya panoorin nyo mga maigi. Dito sa part ng clip na to is tinanggal ko yung kanyang resistor na papunta doon sa kanyang ilaw. So ngayon, ginawa ko, naggawa ko ng bridge. Ngayon naman, ilalagay natin tong battery na to. Ito yung 18650, luma na to, pero gumagana pa naman. So kinover ko lang siya ng tape para sa insulating protection purposes. Okay? At dito nagsimula na nga ako maghinang sa negative and positive niya. So inayos ko muna yung wiring niya sa battery para sigurado lahat magagamit talaga.
At ito na nga ang ating nasolder na wiring sa battery. So magulo lang siya. Kaya gumagana naman siya. Yung sinubukan ko, hindi pa ako naghihinang nito. So hindi ko na napakita rito yung pag-shortcut ng wiring. Pero pwede pa naman akong gumawa ng video pa at kalkalin yung flashlight para ipakita ko lang yung kung saan ko pinadaan yung mga wiring. Ayan, nagsasolder na ako niyan sa battery mga kaibigan. At ito, ilalagay ko na siya dun sa dating lalagyanan ng battery. Yung na-replace na lead acid battery na kulay itim. Ngayon kasi tinadtad ko kasi yung kaha niya. So hindi magkakasya to eh. So may binakbak akong plastic sa mga gilid-gilid para magkasya siya. Oh. Ayan. So kung meron kayong similar na flashlight na ganito, so kung hindi rin magkakasya, alam nyo na, bakbakin nyo yung mga plastic sa gilid. At ito mga kaibigan, nilalagay ko yung kanyang input, yung power bank board na luma ko rito. Dati ko na pinakita yun eh sa nakaraang video ko. So nilagay ko muna siya dito para may input. Bawal na kasi yung saksakan niya kasi 8 volts yung lumalabas doon. So delikado yun sa mga ganitong battery na lithium ion. So ang ginagawa ko rito is binabalutan ko muna sa yung flashlight mismo.
So pagkatapos ng lahat ng ginawa ko, binalik ko na siya sa dati. Yan o. So ibig sabihin nito, ayos na siya. Naayos ko yung flashlight. Ayan. Wala akong pinapalitan na pyesa. So nagtanggal pa nga ako ng pyesa. So yung tinanggal ko kasi mga 1K resistor yun. Na ano siya, flat, hindi siya bilog. Flat siya. Ayun. Nag-bridge type lang naman ako. Sinorkat ko yun. Kaya gumana ulit yung kanyang ilaw. Siguro nasunog yun kasi nakasaksak kasi habang nagcha-charge. Siyempre mag-overload yung ano, resistor. Yan o. Ano kasi ito, mga 3 watts yata itong 3 volt LED bulb sa loob niya. So ayos na siya. Ayan. So guys, kung nagustuhan nyo itong video na to guys, so paki-hit naman yung subscribe button sa baba, tsaka notification bell, tsaka paki-share na rin yung video na to para sa mga may kaibigan tayong sirang flashlight. Ayan. Hanggang sa muli mga kaibigan, dito ko natatapusin itong video to.